Pagluha ng Inang Bayan. Lumuha ka ngayon, aking Inang Bayan, sa pagkaapi mo't abang kalagayan. Bandilang sagisag ng iyong pangalan ay lukob ng ibang bandilang dayuhan. Pati ang wika mo ay nilapastangang busabos ng wikang galing sa kanluran. Nagdiriwang sila, ika'y lumuluha. Dukha'y nagugutom, mayamay sagana. Daming bayad utang sa pagkatimawa at inaabusong bayarang alila. Kung sigawan silang mga hampas lupa, ay di makakibong aliping kawawa. Kung sila ay saktan, sila'y tumatangis, at kung pagnakawan ay nananahimik. Sila'y walang lakas lumaban sa galit at di makayanang maghayag ng galit. Kung sila'y magdusa't buhay ay manganib, ang inaasahan ay habag ng langit. Bayan, iluha mo itong kasawiang sa iyo ay lungkot, galak sa kaaway. Ubos na ang iyong nakatagong yaman, ang kalayaan mo'y lahong napaparam. Lupa mo'y may hukbo na nakaantabay, dagat mo'y may dayong bapor na naglutang. Ngayo'y lumuha ka kung sa iyong puso ang pagkadakilay ganap ng naglaho. Kung araw sa iyo'y tuluyang nagtagot, ang dapit hapon mo'y gusto ng sumuko. Kung sa iyong mundo'y wala ng pagsuyo ng mga bayaning tapat sa pangako. Lumuha ka, bayan, kung ang iyong layon at mithing pag-asa'y ibig ng malipol. Kung karagatan mo'y ayaw ng umalon, bulkan sa dibdib mo'y di ayaw umungol. Iyakan ang iyong lugmok na kahapon sa pagkaduhagi hindi makabangon.
Ngunit ang luha mo'y luhang masasaid pag ang mga api ay nagaghimagsik. Ang sigaw ng dugo ay maninilamsik sa iyong bastilyang dustang ibinulid, at ang tanikalang gapos mo sa liig sa iyong umagay taling mapapatid.